Yun mga kaskupi. Ito kami ngayon ni Didin sa ano, 14 Kalamama. So inano lang namin yung ano, yung aso dahil namatay na yung aso sa sobrang ano na, katandaan. So nabidyohan ko pa nung nakaraan. Namatay lang nung ano, kahapon. So ayun, nilibing namin doon sa ano, sa may kasagingan para di mangamoy. So ayun, kasama ko si Didin, ando pa si Didin nag ano, matay dahil sa ano yun. Sobrang tanda na ng aso. Kasakit na. So dito lang namin ano, banda in ano, doon banda sa may sagingan. Doon namin nilibing para sigurado hindi mangamoy. So ano, dito kami ngayon. Ito yung mga sagingan nila. Ito yung mga kamuting kahoy doon, no? Mga tanim, mga ano, ganas. Ayun, no? Naglagay si Didi ng ano mga kaskupi, yung awog tawagin sa kanila, para di basta-basta makuha yung mga tanim ba. Tulad ng ito, bayabas. So dami na kasing ano, dami ng bunga. So yun, ilalagay ni Didin para matakot yung mga bata ano, kumuha. Ganito yung ginagawa nila dito sa ano, sa pag dito sa Samar. So ayan, matatakot na yung mga kabataan umakyat. Basta may ganyan na ano, nilalagay. Tawag niya ay awog. Meron pa nga dito mga kaskupi, oh. So ito di kasi ano, itong puno ng bayabas na to, kadaming bunga. Dahil panay na ang ulan. So kung makikita nyo mga kaskupi, may nilagay din dito si mama, oh. Yan, oh. Yung nakalagay sa plastic bottle. So wala na magtatangkang kumuha dito mga bata. Kasi ano, matatakot sila. So kasi pag di kasi lagyan dito, yung mga kabataan, daming ano, umaakyat dito, tapos yung mga tanim na apak-apakan. So ito, may tanglad din si mama dito sa baba, madami. So doon sa taas, nakalinya. So kung maalala nyo mga kaskupi, dito namatay yung ano, yung aso. Dito ko sa last na videohan dito. So ngayon ay nilibing na namin dahil ano, di na talaga kaya. So ayun. So ngayon mga kaskupi ay magsha-shoutout ako sa aking mga solid supporters, kay Gigi Las Marias, kay Noy Alvin Malasaga, kay Christopher Banalo, kay Antoinette Consigna, kay Kuya GB, So ayun, sama ko si Deden. Shoutout din pala kay paring Marjon Mendez din sa Cebu, kay Alden Balasabas, GR Balasabas, yung kasamahan ko sa Cebu. So ayun, sa lahat ng mga papa-shoutout, mag ano lang kayo, mag-comment sa aking YouTube channel tsaka sa Facebook page. So ayun, maraming salamat sa ating mga solid followers dyan, sa ating mga subscribers sa YouTube. Yun, God bless. So ayun, uwi na kami hindi din. Yun, ay libing na namin yung aso. Yun, bye bye.